Moi kaikki! Hello everyone! I'm here again, your Pinay vlogger here in Finland, Sheena Chanitas. And for today's vlog, meron akong babasahin isang tanong from our new subscriber. Actually, this is the most common question. After nilang mapanood yung vlog ko, kung paano mag-process, kung paano ako nag-process ng application ko papunta dito sa Finland. Nakakapagtaka naman talaga.
You make everything brand new. 'Cause you're the God of miracles, and everything is possible through God who gives us strength. Whether I am rich or I
So, yun guys. Basahin natin yung isang nagtanong. This is from W. So, nag-message siya sa akin sa Instagram. Sabi niya, "Hi sis, new subscriber mo ako sa YouTube channel mo. I'm interested to go to Finland and I saw your vids and I'm hooked. May question lang ako, sis. Bakit from 39 na nag-apply, 5 na lang kayo natuloy? Mahirap po ba ang exam?" So, ito yung ano, most common na tanong sa mga new subscribers ko. Ayan. So, sasagutin na natin ngayon kasi alam ko nasasagot ko na to sa live, pero kasi sobrang haba nga naman ng live. Syempre, wala na rin namang time para panoorin pang ganun kahaba, 'di ba? Unless na lang kung ano, hindi ka busy, may time ka manood, ganun. Ando dun lang din yun na nasasagot ko rin naman tong tanong na to eh sa live ko. Pero gawa na lang natin ng video. Bakit nga ba? Bakit nga ba kumonti kami? Actually, guys, honestly, hindi ko din alam na kumonti kami. Nangyari yon after nung ano namin, interim test namin. Kasi hindi rin ako aware nun eh, nung time na yon. Nabanggit lang ng isang kabatch namin, "Oh, ganito na lang pala tayo." So, nung binalikan ko yung ano, listahan ng mga names ng mga kabatch ko that time, nagtaka rin ako, bakit, o nga no, 39 tayo, tapos konti na lang. So, nagtanong din ako sa kanila, nagtanong ako sa mga batch, bakit, anong nangyari? So, eto nga. Yes guys, after talaga ng interim, kumonti kami. Kasi sabi ng iba, sabi ng kabatch ko pala, yung iba, nagpa-slow phase.
Yung iba naman, lumipat ng ibang agency. Na dahil nga daw kasi may mas mabilis daw na process compare kay Topmate. Mas madali ang exam, mas madali yung language training kasi nga yung iba kasi sa amin, naiinip na. Yung iba naman, parang hindi na tumuloy. Ganon. So, yun ang sabi. After nung interim test, siguro maraming nahirapan din talaga. Masasabi ko rin talaga na mahirap din, guys. Kasi, syempre, hindi naman natin, guys, kung yung English nga mahirap eh, di ba? Finnish pa kaya. Although, pag nandoon ka na, after ng test na yun, after ng interim test na yun, marirealize mo, ay, ang dali lang pala ng question. Hindi mo lang talaga naisip agad kasi gawa na mental block ka. Siyempre, pagka hindi mo naman, kung hindi ka pa talaga nakasalang, masasabi mo talagang mahirap. Dahil nga naman, from ang exam kasi yun, <laughs> kasi ang scope ng exam na yun is from unit 1 to 5. So, sa unit 1 nga lang, ang haba-haba na ba ng nire-review natin. Tapos 1 to 5 pa siya. Kaya nga, ano, that time, iilan lang din talaga kaming nakapasa sa first take. Yung iba, nag-retake. Tapos, yung iba, nag-retake ulit. Eh, hindi sila nakapasa. So, bumalik sila ng unit 1. Kaya, hindi naman actually sila, paano ba ito sabihin? Kumbaga, sa batch namin na yon, lima lang kami ang nakaalis. Lima lang kami ang naunang nakaalis. Actually, dapat anim kami. Pero yung isa nga kasi, nag-back out siya. Kasama na sana namin din siya sa contract signing. Pero, yun nga, siguro iba yung plano ni God sa kanya. Ganon. Mas na pinriority niya yung family niya muna. Yun, kaya nag-back out siya. So, kaya sa batch namin, kami lang muna yung nauna. Yung iba kasi, katulad nga ng sinabi ko, nag-retake sila. Napunta sila sa ibang ano batch, ganon. Yung iba nagpa-slow phase na. Yung iba lumipat ng ibang agency, yung iba nag-iba na ng career, lumipat ng parang ibang bansa na lang yung in-applyan, ganon. Yung iba, hindi naman sumuko kahit na nakatatlong retake sila at kahit na bumalik sila sa unit 1, hindi naman sila sumuko. Actually, may isa akong friend, kabatch din namin, na paalis na din sila ngayon. Itong September. Yung sinasabi ko na Ano, nag-retake siya, although nag-retake siya ng tatlong beses, hindi naman siya sumuko. So, papunta na rin siya dito, guys. Sobrang proud ako sa kanya. Shout out to you, ate. <laughs> Ayan. Sana mag-guest ko rin siya sa vlog ko kasi medyo mahiyain siya. Nakaka-inspire din yung kwento niya, 'di ba? Para marami pang ma-inspired na katulad niya na hindi sumuko kahit na ano, bumalik siya sa Unit 1. Talagang nakakainip, totoo yun guys, nakakainip, pero laban lang. Kasi kung katulad siya ng iba na lumipat ng ibang agency tapos wala rin nangyari, di ba mas malaki yung pagsisisi? Kaya nga sinabi ko sa kanya na buti na lang tsinaga niya. At least, matagal man pero sigurado naman yung pupuntahan niya. Sure naman na yung pera na pinaghirapan niya eh hindi na-scam, ganon, hindi napunta sa wala. Yun. So, yun guys, ang dahilan kung bakit lima na lang kami ang nakaalis kasi kami yung una nga na nakaalis sa batch namin dahil nagkaroon ng, kumbaga, nagkawatak-watak, hindi tumuloy dahil hindi nakapasa, so napanghinaan ng loob, ganun. Ganun lang guys. Kaya kung sakali sa batch nyo ay may interim test pa, ayun, at kung bumagsak kayo ng isang beses, laban lang, retake lang. And then pagka bumagsak kayo ulit at nag-unit 1 kayo, laban lang, go lang, push lang. Oo, matagal, pero ano, learn from mistake na lang. Yung ganun, parang kailangan lang seryosohin talaga yung language training. Yun lang din naman gusto ng mga teacher, yung makita nila na seryoso ka. Kasi pagdating dito guys, promise, kailangan nyo, kailangan na kailangan talaga na matutunan nyo. Ang hirap makipag-communicate ng kahit basic eh, wala kang alam. Yun naman yun guys. So, lagi ko nga sinasabi na hanggat hindi ka sinusukan ng agency, hanggat nilalaban ka, ilaban mo rin yung sarili mo. Siyempre, alam naman nila yung effort, yung time na binigay mo. Ano naman sila, very considerate naman yung agency, lalo na yun, kasi top make ako, yun ang pinanggalingan ko. So, ano naman sila, napaka-generous naman nila at very considerate naman sila sa mga applicants nila. Basta just do your best kasi nga, tulad nga ng sinasabi nila sa orientation na ang language, ang Finnish language ay libre lang. Pero syempre, kung paulit-ulit ka lang din na bumabagsak, syempre parang pare-parehas lang din nasasayang yung time nyo. So, Kung mag-a-apply ka dito, ito yung sasabihin ko sa'yo, kailangan buo yung loob mo, marunong kang maghintay, be patient kasi nga talagang hindi naman, ano, hindi natin kailangan madaliin ang lahat kasi nga nasa proseso eh. Gustuhin man ng agency, sino ba namang agency na ano, ayaw, kumbaga, papatagalin pa nila yung applicant, 'di ba? Siyempre, ano, kahit papaano, ano din, eh, kumbaga, pag fast moving, syempre fast moving din yung kita nila. Pero gawa ng, eh, may process kasi eh, may proseso talaga. 'Di ba? At legit naman ang Topmix, sinasabi ko naman sa inyo, pati yung Silk Road, legit naman. So, pagka nag-ano ka dito, nag-aral ka, nag-apply ka dito sa Finland, just, you have to make sure na ready ka physically, emotionally, mentally, ganun. Mahirap. Wala namang madali, guys, kahit nga naman English yan. Lalo na English, diba? IELTS nga, mahirap eh. Finnish pa kaya. Ganun. Pero, lagi ko naman sinasabi din sa inyo na kahit mahirap, basta just do your best. Kung kinaya namin, kakayanin nyo rin. Yan, ganyan lang, ganyan, paulit-ulit ko sinasabi yan kasi ganyan yung nasa isip ko eh. Nung nag-apply din ako, lagi ko sinasabi, excuse me, kung kinaya nila, kakayanin ko rin. Ganun lang yun. So, yun lang guys. Sana nasagot ko yung tanong nyo. At sa mga nagme-message sa akin, thank you so much guys. Sobrang na-appreciate ko yun. Thank you so much sa mga nanonood ng vlogs ko, sa mga nag-aabang, <laughs> sa mga nag-aabang ng vlogs ko, nag-aabang ng live ko. Thank you so much guys. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko matuloy-tuloy itong pagva-vlog ko. Yun. So, yun lang guys. And hopefully, magkita-kita tayo dito soon. Message niyo lang po ako. Don't worry, hindi po kayo nakakaabala sa akin. Basta guys, kung hindi man po ako makareply agad, ibig sabihin busy po ako nun. Pero as much as I can, as much as possible, mare-replyan ko kayo. Yun. So, wag po kayong mahiya. Open naman po yung messenger ko for everyone. Yun. So, yun lang guys. And good luck sa inyong Finland journey. Good luck sa inyong language training. So, hope to see you here in Finland. Go, go lang, laban lang para sa ekonomiya ng <laughs> Pilipinas. Yun lang guys. Goodbye now. I love you all. Thank you so much. Bye. Please don't forget to subscribe sa mga hindi pa po nakasubscribe and like my videos and comment na din po. Share, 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 share also my video. Share good vibes lang to everyone. Bye-bye now, guys. Love you all.